Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And syempre, kasama ko naman ulit si Nene. O, parehas na kami ng buhok. Ang gaan, gaan ng feeling.
Short hair. <laughs>
Ah, gaan-gaan ng feeling namin ni Nene. Ang gaan, gaan ng loob ko saya. <laughs>
Kanta yan.
Parang yung kanta ng ano yung dati, Rejoice.
Ah.
Ah! Meron tayong iluluto ngayon na talagang medyo natakam-takam lang kami. O, diba? Matagal na kaming hindi nakakakain ng bilobilo with buko. O, diba? Para hindi naman yung usual. Kasi yung mga usual naming niluluto, hindi namin nilalagyan ng buko. Pero ngayon, lalagyan namin ng buko. Mm. Pero talaga namang nilalagyan ng buko ang, ng, ang bilobilo ng iba. Meron tayo ditong isa't kalahating glutinous rice flour. Pero ang ating buksan muna ay isang kilo. Kaiba ng brand, wow. Isang kilo muna. Kasi baka naman sobrang da, mga ilang mga napuno na namin ni Nini ang bilao eh. Yung kalahati nga marami na eh, oh. Pero bitin to kasi papamigay pa namin, wow. <laughs> Hindi lang naman kami ni Nini ang kakain yan eh. O, diba? Hindi pala kasya dito ni ang ano, saka para hindi matuyo, ano lang muna, ah, kalahati lang muna.
Hindi ka ano.
Hindi kasya yung isang kilot kalahati talaga. Lagyan muna natin eh.
Ah.
Cut-cut muna natin eh dyan. Bago tayo magtimpla. Yan. Yan. Marami nang napagpasahan si Nini ng kanyang resume. Pero, wala pa.
Wala.
<laughs> Wala pa, sabi ni Nini.
Wala pa, wala pa tawag. Baka naman.
Ah, baka naman.
<chuckles>
Wala pang tawag. Haluin muna natin. Nasisinghot natin eh ah. Tansyahan lang naman ang paglagay ng tubig na to, guys. Unlike yung mga dati, ibababad ang malagkit. Diba? Ibababad yon ng ilang uh, oras.
Mm.
Tapos, dadalhin sa palengke, ipapagiling.
Ay, ganun din ginagawa nanay dati.
Hmm, ganun nga. Ngayon, yun nga, ganun.
Madaling araw pa lang nag-ano na.
Ngayon, parang hindi na masyadong uso.
Hindi na. Meron na ano eh.
Meron na kasing ganito.
Mm.
Ganito na kasi ang uso ngayon, guys. Ganito na rin yung nakatinda, naka-display doon sa mga gigiling.
Mga gilingan, ganito na rin ang kanilang tinda. Parang hindi na rin sila ano,
Wala nang gapagiling, ay nag-ano.
wala na halos nagpapagiling. Yung mga malagkit na buo, inaano na lang nila sa biko, nilalaan sa mga biko, ganyan.
Lalo na pag ano, espasol.
Espasol. Mga ganito na yun. Maano pa. Makunat pa. Ay, ma marami pang powder. Yan. Yan. Siyempre, halu-haluin muna namin ni Nini. Balikan namin kayo pag magbibilog-bilog na kami. Katulad ng pambibilog sa inyo ng inyong mga ano.
Jowa. <laughs>
<laughs> Mga jowa daw, sabi ni Nini. Binibilog ka ba, ne? <laughs> Baka nanonood yun, ha? Magalit yun. Joke lang yun. Yung iba lang. Pero kami ni Nini, wala. Hindi kami binilog ng aming mga jowa. Di ba, ne? Sabi ni Nini, baka nanood yun. <laughs> Baka manood yun, ha? Sabi ni Nini. Yan, balikan namin kayo, guys. Kasi baka matagalan pa ako dito, mga ten years.
Abutin ng sampung taon.
<laughs> Manansya. Magtansya-tansya kasi pag malapot, ay pag masyadong ma, ano pa siya, malabnaw, dadagdag. Kaya hindi ko binubuhos agad-agad para syempre yung pang ano natin sa texture, pang pangsakto ba. Wow. Yan, napakaahangin po ngayon. <laughs> Sobrang lakas ng amihan dito ngayon, guys. As in, parang December. Kaya kung mapapansin nyo, minsan may galaw-galaw na ganun yung camera namin ni Nini. Sa hangin yun, guys, ha? Ayan. Malinis na malinis ang aming kamay. Kaya imimekos-mekos na namin to ni Nini. <laughs> Gano'n naman talaga to dahil lulutuin pa naman. Walang problema yon. Okay. Mag-umpisa na tayo. Bakit? Mamaya na!
Di pa luto.
Mm, oh, diba? Ayan. Pagbilog-bilog. Bilog-bilogin natin ang ating mga... Parang malaki yata ang aking masyadong ano. Baka naman mabulo na naman ang kakain. Ayan. Napakasarap kasi ng bilo-bilo, guys. Maano lang talaga.
Magawa.
Ma matagal bang aturgahin ang mga sahog, ang pagbibilog-bilog, pero madali lang naman. Madaling proseso, matagal. Time consuming. Kasi hindi ka naman mahirapan pag ganyan-ganyan, oh, bilog-bilog lang naman. Diba? Kaso, matagal. Kasi nga, makuti-kuti. Oh. Ayan. Palagay ko baka isang kilo lang ang ano, marami na. Kasi mapuno lang namin ni Nini ang bilao.
Oo, dami na yan.
Sangkatutak na to. Diba?
Ganun pala dapat, yung diskarte ni Nini. Tama, ni. Oh. Ganun pala, para mas <laughs> mabilis, o, diba? Hindi yung kurot ng kurot. Ako naman si kurot ng kurot. <laughs> Yan. Nakakatakam talaga, no? Yung mga ano, guys. O, yung iba dyan, sabihin, bawal yan sa'yo, Te Jeng. Bawal. Alam ko po, bawal. <laughs> Don't worry po. Ah, tansyadong-tansyado ko talaga ang ano ng sarili ko. Pag ako kakain ng kakanin or something, hindi ako kakain ng kahit na ano pa mang sweets. O, diba? Para hindi na maka-add up pa sa aking sugar. Kasi ang hirap naman yung nga naginip ka na lang sa pagkain ng bilo-bilo. <laughs> Ay, hindi naman ganun ka lala yung diabetes ko. Dahil sa totoo lang, controlled na controlled po ang blood sugar ko. Hindi umaabot. Thank you, Lord. Thank you kay Lord. Hindi man lang siya umaabot ng two hundred sa ngayon. Nasa one hundred plus lang ang blood sugar ko, guys. Normal na normal pa yon para sa mga diabetics. Minsan nga, ninety plus pa eh. And, talagang, matamis to. <laughs> Dahil may asukal to. Na isang kilo rin. Naka-ready namin ni Nini, isang kilo din. Kaya lang, alam naman, bilo-bilo tayo ng walang asukal. Saka hindi naman, hindi naman ako kumakain ng masyadong madami kapag ganito. Kukunin ko lang yung mga laman-laman. Which is, kamote naman, hindi naman ganun kataas ang glycemic index. Ito, itong rice na to, kasi malagkit to eh. Pinakamataas ang ano na to sa lahat ng rice. Ang sugar. Mm, diba? Pero hanggang bukas akong hindi kakain ng, ng ano ng sugar. <laughs> Hindi naman ako nagra-rice eh. Sobrang dalang. Sobrang dalang ko guys mag-rice. O, diba? Habang nagbibilog-bilog, nagkukwento-kwento. Pero, syempre naman, para hindi naman kayo mainip. Babalikan na lang namin kayo pagtapos na namin ni Nini na bilog-bilogin. Ano ne?
Hmm.
Magkwento ka naman eh, para hindi sila malibang. Baka naman meron kang naknak ng bilo-bilo dyan.
Wala. <chuckles>
Mamaya na raw. Mag-research pa kami. <laughs> Pero,
<clears throat> Naano ko na kasi, eh, nanaknak ko na, eh. <chuckles>
ano naknak mo na nung araw? Aba, ulitin natin!
<laughs>
Bakit naman hindi? Di ba guys? Pwede namang ulitin?
Balik. <chuckles>
Hmm. Iba naman ang hair mo ngayon eh. Oh, iba ang hair namin eh, ni Nini. Kaya pwedeng ulitin. Oh! <laughs> Yung hair namin ni Nini, iba. Yung naknak, okay lang na pareho. Oh. Limot na nila yun eh. Ako nga, hindi ko na maalala yun eh, na nagnaknak ka na sa bilo-bilo. Kasi di ba nagluto tayo na to ng birthday mo last, ano.
Mm.
Nung last birthday ni Nini na malapit na, February, silang dalawa ni Kengkeng, nagluto kami ng bilo-bilo.
Hmm.
Parang yun pa yung last naming luto ng bilo-bilo. Yun pa yun.
Oo, yun nga.
Hindi na kami nagluto ulit ng bilo-bilo. Kaya sobrang namiss namin ang bilo-bilo, guys. Ayan, tapusin lang namin yung pagbilog-bilog. Sabihin ko lang sa inyo kung ilan yung nagastos namin na, ano, <laughs> na malagkit, yung glutinous rice flour. Kasi meron pa kaming saging, kamote, meron pa kaming langka. Wow, kompleto!
Buko.
At meron kaming buko ngayon.
Sago.
May sago pa. Wow, grabe na yan. Napakabongga naman ang aming, ano, ng aming bilo-bilo. Masarap kasing ganong bilo-bilo, yung talagang sobrang parang halo-halo siya na may gata, hindi siya yung halo-halo na may yelo. Diba? Yun naman yung ano, nung parang halo-halo.
Hmm.
Diba? Hmm, sarap. Yan guys, after almost may isang oras ba? Wala ano?
Wala.
Wala naman. thirty minutes mahigit, natapos ten years and a half.
Ten years. <laughs>
<laughs> Natapos na namin ni Nene. Madami rin ang isa't kalahating kilo. Inano talaga namin ang isa't kalahating kilo. Pinulblast na namin. Tapos nagtira lang kami ng para sa pampalapot na konti. Kasi sayang naman, nandyan na rin lang, hindi bonggahan na namin, padamihin na namin para naman maraming makakain, o diba? Naku naman, Biko! <laughs> Yan guys, umpisahan naman naming atorgahin tong mga pansahog para naman makapagsalang na kami. Ay, naku naman, Miming eh. Yan guys, upo lang si Nini, upo ka lang na para, <laughs> para kita yung ulo namin kasi wala kaming cameraman ni Nini.
<chuckles> Pwede
Ayan, imekos-mekos ko muna tong langka. <laughs> Yung mekos-mekos guys, yung mix-mix yon in Indian accent. Sa sikat na ano yon na vlogger din. Yan, meron kaming langka. Kahit madalang ang langka ngayon. Ah, meron kaming langka. Wow, sobrang bango. Napakabango. Kay Nini naman ay
Saging.
I
saging. Ay
Saging.
saging.
Sunny
<laughs>
Oh, bad dog.
Badag
Yes, that's bad dog.
Badag Dagbad
<laughs> Meron po kaming, yes, bad dog.
Dagbad
Meron po kaming kasamang madaldal sa likod ng camera. Kasama po namin si Safi. Si Safi. What's your name? What's your name?
Kuda Kuda Badag
What's your name, Safi?
That bad.
Bad dog? Bango, bango na langka. Himayin na rin natin, paliitin na rin natin ng konti.
Hello.
Okay lang to? Hindi ba o mo
Yan, okay na yan eh. Okay na yan. Ayan. Ang langka po, ay ang bilo-bilo po talaga, forte yan ng ano, ng nanay ni Nini.
Ano dami? Mhm.
Grabe yan. Talagang walang may birthday sa kanila na hindi <laughs> nagluluto ng bilo-bilo.
Oo. Tanda ko pa yun, twenty years old ako nun.
Sobra. No? Saka kahit na ano, halimbawa may birthday kami. Tapos sasabihin namin, ta, luto naman bilo-bilo.
Chicken. Bad chicken. Good chicken.
Napakadaling paglambingan. Napakabait ng nanay nila.
Kami lang hindi, joke. <laughs>
Actually, parehas nila ng ugali, mahiyain, na magugulatin, na maano, sarap na langka. Na ma, basta mabait. Ang bait nanay nila. Napakadaling anuhan nun.
Oo ng oo.
<laughs> Napakadaling requestan yun. Ta, paluto ta ng bilo-bilo ta. <laughs> Luto yun. Basta si tita na yan, niligtas niya ang buhay ko eh. Nanay nila, niligtas niya ng aking life nung bata pa ako.
Bakit?
Diyan, sa sapa.
Ah.
Yung sapa kasi na yan, guys, yung dating tirahan nila Senior Bugs, yung tirahan nila Mister Bugs dyan, nila Nini.
Ay, doon sa lumang bahay.
Oh, wala pa yan sila Nini nung araw kasi elementary pa lang ako eh. Grade two pa lang yata ako. Matigas kasi ang ulo ko. Sinusundo kasi talaga ako ni Tatang noon kasi ang liit-liit ko eh.
I know you give it.
Sinusundo niya ako sa school.
I know.
Tapos nangangalsada lang kami umiikot. Kung ano yung kalsada na yun papunta dun sa Mangga, sa Barangay Mangarin. Yan yung daan namin supposed to be. Eh ako kasi napaka-adventurous ko talaga noon.
Bad dog.
Talagang tumawid talaga ako dun sa sapa.
Good bad dog.
Yung sapa na kinukuhanan nila ng mga igi. Ay, igi ba yun? Yung maliliit na kuhol?
Bad dog.
Ay.
O basta yung maliliit na kuhol.
Bad.
Yung kinuhanan nila ng buko. May mga buko yon. Yung sapang yon. Aba! Pumatong ako dun sa tulay. Tapos yung tulay pala, guys, hindi nakatali.
Sira? Hindi.
Nakapatong lang pala sa tubig. As in, yung liit ko na yun. Kung talagang, ano, eh, syempre, hindi naman maririnig nila nanay kasi medyo malayo pa yun. Nagkataon si Tita Ani. Dalaga pa siya noon. Ay, hindi na rin dalaga. Sila na rin pala. Kaya lang nandun. Nandun siya. Nilangoy niya talaga yung ano, kasi napadpad na eh. Naagos na yung, yung tabla.
Ay.
Nakapatong lang pala sa tubig. Eh, hindi man ako marunong lumangoy. O, diba? Malulunod talaga ako dun, guys, kung walang nakakita sa akin.
Yesterday, I know.
Kasi malalim din yun eh.
Bad dog.
Malalim yun. Nung araw, malalim yun.
Ayun, talagang hindi ko talaga yun makakalimutan. Kaya love na love ko yun eh.
Di ba nakapunta na Manila yun?
Mm, sarap. Mm-mm.
Isang beses.
Isang beses lang sa, sob- sa buong buhay niya siya nakapag, nakaluwas. Sinama, mm, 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 sinama siya ni nanay.
Tuwang-tuwa yun, nagsakay siya sa eroplano siya, nakasakay eroplano.
Kinuhanan ko sila ng piso fare.
<chuckles> Ah.
Mm. Kinuhanan ko sila, pinaluwas ko sila ni nanay noon. Piso lang <laughs> yung kanilang pamasahe. Uso nga kasi yun nung araw. Kasi nga hindi pa siya nakakaluwas ng Maynila kasi yun daw yung ultimate dream niya. Nandun na kami sa Marikina noon. Tuwang-tuwa siya, ang dami naming pictures. Tapos pinaprintan ko siya ng mga pictures na yun.
Sabi niya, nakita niya daw si Manny Pacquiao. Ayun pala. Ano lang, picture.
Oo. Picture lang sa movie, yung malaking mga standee. May picture siya doon.
Sa mall pa yata yun.
Pinaprint ko pa yung mga pictures niya sa mall, guys. Talaga, ng nanay nila. Kasi yun yung first time niyang nakarating ng Metro Manila. Kasi masusukahin yun. Sobra. Doon si Althea nagmana.
Kasi ate. Ako kay tatay eh.
Saka si ano, si ti ate mo, no?
Mm.
Talagang ano din, grabe din. Ano lang talaga, malakas lang yung loob ni nanay na isama.
Bad dog, dog bad.
Kasi sabi niya, kaya carry niya naman. Yun. Grabe nga ang ano niya, no? Mm, sukahin niya. Pero tuwang-tuwa yun.
Binaon niya pa yun sa Bulacan.
Nakarating pa siya ng Bulacan, 'di ba?
<chuckles> Pagala pa yun sa dam.
Kagala siya.
Ay, ano na ako nun kasi eleme ano, high school. Nag-alis na ako sa bahay.
Oo. Tapos pala first and last niya na pala yun, o, 'di ba? Kaya minsan, pag may yung mga gusto tayong gawin, gawin na natin.
Gawin. Masaya ka, di masaya ka na.
Kasi wag na natin ipagpaliban yung mga gala-gala. Wag natin ipagpaliban, guys. Pag gusto nyong gumala with family, gala kayo. Lalo na kung meron naman kayong budget. Kung walang budget, edi babaan nyo lang yung dream nyo. <laughs> Para hindi kayo masyadong ma-disappoint. Babaan nyo lang yung dream nyo, yung kaya lang. <laughs> I-ano nyo na lang, i... Sarap talaga. Ang tawag dito? I-adjust nyo na lang yung inyong pangarap. <laughs> Base dun sa inyong budget. <laughs> Pag alam mo namang hindi aabot ng Batanes ang iyong budget, katulad ko, ultimate dream ko talaga ang Batanes. Yan. Basta ako sabi ko, before, before I die, wow,
Ay, ano.
I wanna be in Batanes. Yun talaga ang aking ultimate dream. So, gusto ko talaga. Ayun, si tita, nanay nila, yun naman yung dream. O, diba?
Naisama siya ni nanay dun.
Kagala.
Tropa pits si nanay kasi yun eh. <laughs> At least nakagala. Ayaw niya pa yun. Sana. Gustong-gusto niya, nasa puso niya.
Ay, violet pala 'to.
Pero takot na takot siya. Kasi nga, baka daw siya sumuka ng sumuka. Motion sickness kasi. O di, kung hindi niya nilakasan ang loob niya, siya nakarating doon kasi makukunin na pala siya ni Lord ng maaga. At least, diba? She has good memories. She had her good memories. So, parating siya sa Marikina doon sa aming place. Nakapag-malling ng maraming beses.
Naranasan niya.
Naranasan niya yon. Mga bata pa kasi kayo nun, ano?
Hindi, ano na ako no'n, kalante na ako noon, graduate na ako ng high school, umalis na ako diyan sa bahay.
Ah, kaya pala. Ah, wala ka na dyan, no? Ang ganda nung langka natin.
Ano 'to, kung ano 'to, ube yan.
Ah, kamoteng violet nga siya. Sabi nung ano. Sabi ko, sige, yung violet na lang para may iba-iba namang color yung aming ano, bilo-bilo.
Pero ibang klase man. Ibang klase.
Mm-mm. Ano daw yan? Masarap naman daw yan. Oh, diba? Para siyang ano, para siyang ube. Maganda kasi siya, guys, yung ube na kamote. Para ano, para may, para colorful, diba? May yellow, white, tapos yung sago na binili ko is red. Naghanap pa nga ako ng green, kaso walang <laughs> green. Actually, naghanap talaga ako ng green sana. Kaso walang green, ayan.
Ano sago yung ano mo, kulay?
Isa lang, red.
Hmm.
Red. Ano yun, Safi? Red. What's your favorite color? Orange. Very good naman. Orange.
Orange.
Mm, sarap, guys. Mm. Ayun, tapusin lang namin ni Nini. Magluluto na kami. Mm, sarap. Yan, guys. Dito na tayo sa loob. Doon sana kami ni Nini magluluto sa kahoy para naman mabilis-bilis. Kaso nga, grabe naman yung lakas ng hangin. Bukod sa maano yung apoy, yung aming mga niluluto, malalagyan pa. Unahin muna natin ang ating ikalawang gata. Tapos ilalagay natin yung ating kamote kasi ito yung mat-, medyo matigas. Unahin na natin itong pakuluan. Tingnan mo yung kamote, guys, oh. O, diba? Napaka-cute ng kulay. O, diba? Pag medyo, ano na yan, mga ilang minutes lang, ilagay na natin yung ating mga sahog. Sabay-sabay na yan. O, diba? Mahuhuli lang ng ano talaga yung ating ah, malagkit. O, syempre, diba? Mamaya, lalagyan ko na rin agad ito ng asukal. O, diba? Parang ang asukal ay talagang love na love ng buhay ko. <laughs> Ayan, ganyan lang yan, guys. Malaki naman tong lalagyan, nawa ay kumasya.
Ayan, kumukulo na po. Kaya dagdagan na natin ang asukal. Dagdagan talaga. Ilagay na natin ang asukal. Kalahating kilo muna. Hindi natin muna ipo-full blast. Para naman dagdag-dagdag lang tayo. Pero hindi pa malambot yung kamote. Kaya maya-maya na natin ilagay ang ating ibang ingredients. Ayan. Baka kukulo pa lang kasi. Kalahating kilo muna para lang naman yung ating kamote ay tumamis din. Saka syempre yung sabaw. Ayan. Sama-samahin na natin ang ating mga sahog. Kasi baka masyado ng maano, malabog or anong tawag doon? Malabog kasi ang tawag namin. Anong tawag sa malabog? Madurog! <laughs> Baka madurog yung ano, yung kamote. Ilagay na natin ang saging na napakabango rin, napakasarap. Siyempre yung langka, para maluto din yung langka. Kasi mahirap pag mga hilaw ang ating mga ingredients. Ang ating buko. Ang aking pong buko ay tatlong buko. Ayan. Buko, tapos yung sagodad. Pakiabot dad ang sago natin. Kasi ilalagay na natin lahat, guys. Sama-sama na to. Sama-sama na. O, diba? What a color! What a color! Wow! <laughs> Tapos, syempre, ilagay na natin ang ating kakanggata. Wait lang. This is the kakanggata. <laughs> Dito ko nabutasin, guys. Ganun talaga ang buhay. Binubutas-butas lang dito. At least, hindi yan artificial. Oh. Artificial ba? Hindi, ibig sabihin, hindi nakakan, hindi ano. Mas iba kasi yung fresh na gata. Oh. Grabe to. Puro sahog. O, diba? Parang halo-halo. Parang kang kakain ng halo-halo. Grabe na to. Oh. Dadagdagan natin yan ng sabaw. Tapos pag nagkulang ang ating... Pag medyo kulang, mafe-feel ko na medyo kulang yung ating gata. Matitikman ko naman yan sa lasa. Meron ako dyang ibap. Pwede naman siyang haluan pa ng ibap. Ilagay natin yung ating pampalapot. Meron akong inano dito. Ayan. Niluso ko na sa tubig yung aking pampalapot. Ilagay na natin. Yan. Tapos ilalagay na rin natin yung mga bilog-bilog. Para sabay-sabay na. Wow, grabe. Ito ang bilobilo. Yan ang gusto kong bilobilo. Yung walang ano, walang tipid sa sahog. Ilagay natin ang ating mga bilog-bilog, guys. Ilagay na natin ang ating mga malagkit na binilog-bilog. Na ilang bilao. Siguro tatlong ganito kung pagsasama-samahin. Ang dami, magkukulang talaga yung sabaw ko. Feeling ko. Kasi lalaki pa to eh.
Ah. Guys, ayan, luto na ang ating bilo-bilo. Ayan, nakita nyo naman. Pero, inilipat ko sa isang lalagyan yung isa, sa isang ano pa. Kasi, hindi siya talaga mahalo. Medyo nasusunog yung ilalim. <laughs> Ayan, kaya dalawang lalagyan siya. Kasi sobrang dami pala nun. Yan, ilagay lang natin sa bowl. Tapos, kakain na kami, guys. Muntik na hindi naluto. Kinukwento ko kay Nini kasi sobrang dami pala isa't kalahati. <laughs> Na-stress ako. Pinaghati ko siya ni dalawang kalan.
Ah.
Hindi ko siya pinaghati, binawasan ko lang ito. Tapos yun. Tapos yung ilalim, oo, yung ilalim medyo na susunog-sunog.
Ah, sobra, sobra. Lahat pala, tansya lang pala yung paggawa, no?
Dapat isang, ano lang, isang kilo lang. <laughs> Hindi na natin pinush pa yung kalahati. Ayan! Kain na tayo, guys. Tang! Tara, tang! Ay, Diyos ko!
Magpapatubig ma
<laughs> Hirap na hirap nga ako magpaluto.
mga kakay kay Jeng and Otep para kay paring kalbo ko.
Kadami-dami pala. Huwag mo sagarin yung ilalim, huwag mo kayurin.
Ay, ito yung sobra, tayo?
Baka may sunog.
Hindi, ina inate ya.
Ay.
Yan. Para magpapatubig siya eh. Inspired na inspired yung kumpare kong kalbo eh. Ang ganda ng pakwan niya eh.
Mm.
Ayan. Tara na, kain na tayo.
Tama na. Game!
Mga doktor meron.
Mm-hmm.
Ah! Ah, naluto din. Diyos mio.
Aroy.
Kadami-dami pala na yun, Tang.
Sarap ang merienda.
Oh, tira na!
Nagdikit-dikit pa.
Um,
Pero, naitawid! Ayan, naluto na rin. Kain na tayo!
The best the
The best?
Oh, the
Wow!
The
The best
best daw.
best!
Thank you so much.
daw, sabi ni Safi.
Tingnan na, Tang. Thank you, Safi. Ate, ne, sa'yo na ni isa, ne.
ito, sarap.
Thank you.
Sa'yo na ni isa, ne.
Sini.
Mm.
Merienda po tayo.
Ikaw,
Merienda natin pang birthdayhan. <laughs>
Ang birthday yan.
Oh, birthday.
Video class.
Sino ba may birthday to?
Ang birthday yan.
Bilo-bilo. Oh.
Ang bilo-bilo kasi dito. Pag may birthday lang, guys, niluluto eh.
Ganun ba ga?
Ay, natakaw kami ni Nini eh. Hmm. Sarap.
Sabi niya mo.
Abo. Parang nakapunta sa birthday talaga. <laughs>
Grabe ang aking ano dyan, Tang.
Sarap ng langka. Sarap to guys.
Ayaw.
Maraming langka. Lasang-lasang lang, mm, ano, langka.
Lasang langka yan, Tang.
Sarap.
Si Kuya.
Tignan si Kalbo.
Mm.
Bibigyan na ng <clears throat> bibigyan niya ng ano eh.
Craving satisfied.
Maganda. Ay, ayaw. Sabi mo rin.
Nakabali. Paglamig yan, pag nakalasa yan.
Hindi para makatikim sana eh.
Yummy.
Ah, one lang, one more.
Ay, chicken!
Ay, chicken!
<laughs> Chicken, oh, you know, chicken, oh, you know. Ayun, oh, chicken.
Ah, one more lang, one more lang.
Hindi, baka mainit.
Yellow. <laughs> Oh, tutulo, tutulo na naman.
Mainit yan. Mainit, Jem. Sobrang init.
Alam mo mga, hindi, baka mamaya nakatikim yan.
Ayaw. Ayaw talaga.
Si Otep, kala mo ba mapapakain mo ng ganito?
Ano din?
Ay, hindi rin.
Oo, tapos na oh. Tapos na nga eh.
Wala pang reaction yan kung anong... <laughs> Wow.
Sarap siyempre eh. Hmm.
Tunay ba yan?
Oo eh. Nakatatlong balik ako.
Wee!
<laughs>
Ano, Jem, sarap? Si Sapi, hindi mahilig eh. Uh, ano ne? <laughs> Mag-uwi ka ni ah.
Sige, te.
Ito, mga pang-uwi na yan ni Nini. Meron pa doon, dagdagan natin. Ang dami niyan eh. Ito pa oh. <laughs> Si Otep naman hindi rin mahilig eh. Yan. Ang paminsan-minsang pagbibigay ng layaw sa ating sariling dila at tiyan ay hindi naman kalabisan. Normal sa ating mga tao ang pagbibigay ng importansya sa mga pangangailangan ng ating katawan, lalo na sa mga pagkaing ating nagugustuhan. Madalas din itong nagiging daluyan ng saya at ng payapang kaisipan.